Guys, oh. Yan, sa kayo makikita niyan. What's up? What's up mga guys? Nandito na naman ako magbibideo. Ako magbibisikleta ngayon. At samahan niyo ako sa aking sa aking pamamasyal. Ito ay sa araw ng Sabado. Ang oras dito ay alas diyes ng umaga. Samahan niyo ako mga guys. Halina kayo. At yan. Naka-play na sa unahan. Yan. Yan, magandang umaga po sa atin lahat mga guys. Samahan naman niyo uli ako at paki-subscribe ng aking YouTube channel, Junskie Mix Vlog. Ayan o. O, diba? Mainit ngayon dito. Mainit, mainit na malamig, kaya ako'y balot na balot. Ayan, tinaman niyo naman mga lahat ng mga bata oh. Balot na balot ng jacket. Ayan o. Ako mag-iikot-ikot din eh. At doon na naman si Lolo sa labas. Nag, nagkukuhan din siya, nagpapainit sa araw. Mainit na malamig dito mga guys. Yes! Makakagala na naman si Kajonski. Pakisubscribe po ng aking YouTube channel. At paki-comment na lang sa comment section. Yan. Dito ipapasyal ko kayo sa magandang sa magandang pasyalan dito. Iikot ko kayo. Ayan o. Mm. Lahat ngayon dito ay yung mga religious ay nasa simbahan. Pero yung mga hindi dati, yan, nagpapainit, namamasyal. Oh. Ito, ngayon, ang sitwasyon dito, napakalamig, grabe. Grabe ang lamig. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Kasi nga, doon tayo, da, doon ako, doon ako uh, dadaan sa kabila. Kabilang way. Nakalog-kalog na itong aking kuwan. Itong aking tripod. Ayan o. Diba? Maganda dito ang kalsada oh. Oh. Grabe. Yan mo naman. Mm, mga guys. Yan ang mga building dito, ang mataas. Dito ako ngayon dadaan sa daanan ng kalsada. Ayan oh. Dito may sadyang daanan ng kalsada. Oh. Ha. Yan ang mga building oh, nadadaanan ko. Kita nyo mga guys. Yes! Nakalaya na naman si Kajonski. Ay, hindi ba flat tong, ay medyo flat nga itong unang huli. Ah, bisikleta ni Kwang, ni Indiano. Medyo flat. Ah, okay lang.
Kaya pa naman. Magaan naman ako. Hindi ko lang alam kung saan ang may bombahan dito. Lamig! Ang lamig! Grabe! Salubungin pa ikaw ng napakalamig na hangin. Ayan ang mga jeep, oh. Pero ito yung kila Rene. Oh, grabe. Heavy duty. Pang heavy duty. Hmm. Ayan, naka. Ayan yung takbulan, oh. Oh, ayan, oh. Ayos, ang luang. Ang luang siya, oh. Oh, ayan, oh. Ang luang. Kita niyo yan? Oh, mayroon pala dito. Oh. Mayroon pala dito. Sa akin. Laki, oh. Lapad. Ng pagmamahalan. So, dito ako. Hindi ko pa nararating tong lugar na ito eh. Para mga private house dito, oh. Dito lang sa kabilang side na ito ang matataas ang kuwan. Ang ano to, ang building dito, oh, mga private home. Yung mabababa. Alam naman yung mga apartment eh. Mga condo, matataas. Pero yung mga private, oh, yan oh. Hmm. Malalaki ang bahay, malalaki ang lote. Palaparan ng playground. Oh. Galing oh. Ikot-ikot pala ako dito oh. Ang ganda oh. Hmm. Yes. Ganda pala dito ng pasyalan. Oh, yan oh. Ngayon lang ako nakarating dito. Mga guys. Hope. Love, hope. Uh, love, hope. Hmm. May mga park. O, ikot-ikot lang siya. Magja-jogging ka, pwede na. Diba? Si Lola naglalakad, walang alalay. Oh, ayan oh. Yan, matibay. Solo flight pa siya. May radyo pa. Ba? Hmm. At ang mga bato dito, tingnan naman oh, kinortehan ng mga leon. <laughs> Ayan oh, nakikita nyo oh. Mga lion. Alam mo mga bato, pero ano, ano yun, mga kwan siguro lang yan. Alam mo mga bato. Galing ano? Galing din ng mga diskarte nila dito oh. Saan ako? Saan lang lugar to? Ito siguro yung nakuha ko na kuhaan. Oh.
Mga private house na dito, oh. Oh. Hindi ko kabisado itong lugar nito mga guys. Kaya, kaya lang, malala, malayo talaga maabot ko kasi ako ay nakabisikleta. Oh. Huh? Ah, yung, yung kabila na yun siguro ang narating ko noon. Nung isang araw na pinagkuhanan ko. Ba? Galing, oh. Ito nga, yun oh, natandaan ko ito, oh. Yun, oh. Ikot tayo sa kabila. Pero din, dito pa rin ako dadaan sa oh, babalikan ko. At ako'y mabilingin. Ako'y na bibiling. Aba, alam nyo ba yung biling na lilito? Oh, yan oh. Ito, dire-diretso to mga guys. Walang, walang edit-edit. Dire-diretso, walang preno ang aking video na to. Para maispasyal ko lang kayo. Galing oh. May mga stabi, may mga limon, mangga. Oh. Saan ka pa? Grabe. Dito lang pala sa kabilang side na ito ang may mga apartment. Dito mga private house na oh. Malalapit na mga playground nila. Oh. Depende daw yan sa mga municipality. Magkakaisa ng isang kuwan talaga kung patatayuan ng mga apartment. Siguro yung kanya-kanyang mga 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 lote, isang unit lang ang libre sa kanila. O depende sa kanila kung ibibenta talaga nila yung lupa nila. Oh. Pero kung ako man, na may private house ako, ay hindi ko ibibenta yung aking kuwan. Mas maganda. May peace of mind ka sa kuwan mo, hindi tulad ng apartment talaga. Magulo. Oh. Biro, patong-patong kayo doon. Ah, dito tahimik. Di ba? Mga private house. Ang pagmamahalan. Aha. Pasko. Ang daming limon, no? Ang dami. Grabe, tsaka yung orange juice, oh. Orange. Dami.
Oh, dito na ako oh. Ang galing, may mga bato. Dini. Hmm. Ang haba pala nito. <laughs> Ang haba pala nito oh. Hanggang doon. Sa kadulu-duluhan. Ito ay sa may tapat na ng kuwan. Tahimik lang lang talaga dito. Oh. Ako pupunta ko pa roon. Doon ako lulusot sa may super farm. Yan oh, sa may kuwan na yan oh. Diba? Dito lang sa malapit lang. Pero malayo na ang kuwan ko, naikot ko. Malayo na to. Yan oh. Pasko, Pasko na naman aking kaibigan. Pasko ng pagmamahalan, pagbibigayan. Yan oh. Oh, tama naman mga building oh mga guys oh. Yan, sa kayo makikita niyan. Oh. Ang ganda. Mga building na nagtataasan. Mga taong naglalakaran. Oh, mga bata. Ang galing. Diba? Dito ako. Isang lugar talaga ito na puro building na malalaki oh. Yan oh. Hmm. Yan. One way lang pala to mga guys oh. Hmm. Dami rin mga tao dito. Oh, kahit Sabado. Oh, ano na. Oh. Gala eh. Kahit Sabado. Ang daming gala. Oh.
Pabalik na ako mga guys. Ayan oh. Ilang minuto na baga? seventeen? Ah, twelve. twelve minutes na. twelve minutes. Dito ako. Hmm. Ayan oh. Oh. Dito ako paakyat ngayon. Oh. Galing oh. Diba? Kita niyo yan. Mga guys, pag mga fifteen minutes na, kukuha ko na tapos kon ulit. Bagong kon ulit. Episode ulit. Para makadalawa ako ngayon. Makadalawang upload na ako ngayong araw na to. Hawig pa. Hating pa road. Talo mo lang ako. Budoy. Kasi may kanya sa iyo, may battery. Ito, di padyak eh. Diba? Pero at least nakaka-exercise naman ako. Aha. Yun lang ang advantage sa iyo. Ikaw parang nakaupo lang. Ay ako, habang nagkukuhan, ano to, kadyos? May kadyos oh. Ah, hindi. Kala ko kadyos. Parang kahawig ng kadyos yung puno na yun. Kahawig lang siya pala. Ah. Oh, forty na. fourteen minutes na. Mhm. Dito ako ngayon. Hop. Oh, hop. Oh, hopla. Hmm, di ba? Hopla. Yan. Hmm. Makakabuo na ng isang uploadan mga guys. Oh.